Kahit ilang beses nang dinedma si Dennis Padilla ng kanyang mga anak, bakit kaya hindi niya ito sinusukuan? Panoorin natin to.
Even though you don't get any response,
Eh, wala namang mawawala sa pagkatao ko. Wala namang mawawala sa pagkalalaki ko, kaya okay lang yun. Yun lang, nakakamiss lang yung mga bata, nakakamiss yung mga anak ko. Eh siguro bahagi yun ng ano ko eh. Diba? Kumbaga, nakakasama yun sa mga... Siyempre, ang dami ko rin maling nagawa sa buhay ko. Siguro sabi ko, yan yung kabayaran nun. Yan ang payment, di ba? So, ngayon na nakapagbayad na ako, sana magkaroon ng reconciliation or magkaroon ng chance ulit na makapag-usap. Hindi ko naman sinabing maging close kami ulit. Ang gusto ko lang magkaroon ng communication, tapos masabi ko lang yung side ko ng buo, walang edit, 100%. Kasi yung baka kako yung alam nila, yung konti-konti. So gusto yung buong story. Gusto ko yung buong story.
So yun,
Ayan.
Ayan.
friendship ba, naiyak siya, di ba?
Oo, naiyak. Sabi ko, naiyak.
Oo.
Parang kasi siyempre bilang tatay, 'di ba, para ipaglalaban mo talaga yung mga anak mo and
Oo.
Pero friendship, parang sinasabi niya na baka yung mamaya may mga alam yung mga bata na kulang, di ba? Sa ibang istorya daw nalalaman ng mga bata.
Di, pero yung nagpaiyak sa kanya kasi yun, di ba, yung talagang nag-ano siya, anong tawag dito, friendship, nakikipag-communicate siya, pero dinidedma siya.
Sabi niya eh. Sa mga anak, oo.
Mm.
Talaga nang masakit yun sa mga ano, sa isang ama o sa isang magulang.
Correct. Pero hindi pa rin niya sinusukuan, 'di ba?
O hindi niya sinusukuan, parang ganon.
Oo.
So yun, tumulo na ang luha ni Dennis.
Di ba yung hindi siya binabati yung mga anak niya dati rin? Parang ang sakit sa kanya yun
Dati.
Pero ngayon okay na, di ba?
eh.
May reconciliation na.
Oh, okay na. Si Julia tsaka si Leon.
Oo.
Binati siya, di ba?
Ah,
Birthday ba niya yon?
Correct.
birthday niya, si Julia tsaka si Leon.
Oo, tsaka kasama pala si Dennis dyan sa ano ha, sa pelikulang When Magic Hurts.
Mm.
Ay, ang tatanong ko, saan bang movie itong kay Dennis?
Mm.
Parang wala ako nababalita na bida siya.
Yan, When Magic Hurts, na ano, di ba?
Parang tatay, di ba? Tatay siya doon.
Oo, oo, nanay-nanaya na gay role na umiiyak na nagpapatawa, na nagdadrama.
Tsaka doon si... Oo. Correct.
Yun si Dennis Padilla.
Nandun yung kumanta ng Miss Flores, Angelica Jones, di ba? Nandun? Ah, tama.
Mm.